Tulad na lang po ng isang kwelang TikToker na kahit bumabagyo na, eh feel na feel pa rin ang pagiging broken-hearted.
Okay tagal kitang hinanap, okay tagal ko ring nangarap.
Oh, ito iba naman, di bali na baha, basta fresh. <laughs> At napasayaw pa nga. Oh. <laughs> Pero eto lang ha, paalala mga kapatid, may mga sakit na pwedeng makuha sa baha, kaya doble ingat pa rin tayo. No?
At kahit pa likas na masayahin at matatag, tayong mga Pilipino, tuwing may sakuna, dapat pa rin tugunan ng mga kinaukulan ng mga problema ng bayan at maglatag ng mga pangmatagalang solusyon. Mga kapatid, Andre Felix po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at subscribe sa social media pages ng News 5.